Si Ricardo Dalisay pala gamit ko dito, mga doy. Unang agawan dito sa turtle, kaso alanganin man kami kaya hinay-hinay ra usa pud ta, mga doy, pag ganyan. Kaso grabing makakapit yung iro sa akin.
Makakapit kayo para kayo makatuko.
Hala ka, nakaturbo na yung Zilong. Sus Mariosep. Umulat ka lang sa akin, Alpha. Ako nang bahala dyan. Basin dahil kaluyan tani. Wala talaga intawon silang kalam-alam, no? Nasa peligro na intawon ilang katungod mo. Eh, kaluoya man intawon ninyo. Oy, bigyan din natin sila ng emotional damage, mga doy. Hala ka, ang bata naghagis na naman intawon ng iring na. Sana. Nawala pa intawon yung katawang lupa niya dito. Yayakapin ko sana. Bakit tinago mo naman intawon, Moonton?
Masama itsura naman kung ikaw yakapin ko.
Hala ka, anong ginagawa mo dito? Ikaw lang intawon mag-isa? Bag-ang, bag-ang, bag-ang. Tanggal tuloy ang bag-ang nimo na sana. Tapos lumagot na intawon siya sa akin. Sabi niya sa akin dito, mga doy, tipi-tipi daw. Ah, pasayloa ra gud intawon ko, doy. Please wait for me, Zilong. Tatapusin ko lang intawon to. Bag-ang, bag-ang, bag-ang. Ratatatatat. Bakit bigla na naman intawon nawala lang siya? Respo tayo dito kay Franco, mga doy. Kay lumuoy na intawon ako sa kanya. Kaso nalaglag na intawon siya. Bakit hindi ka kasi nag-seatbelt, doy? Ay, naunsa man tawong kani. Pero sagdi lang, sa ako lang bahala dito, doy. Pero sa bag-ang, nadali jud intawon siya. Nag-post na ako dito, mga doy, kay murag alanganin man kay di man sila ganahang mag-push inuan. Kahit sa push lang sana, tumabang sila sa akin. Kaso parang wala man, mga doy. Pusher din talaga tong Ama Makul na to. Uy, bakit ka man intawon lumabas, doy? Ah, ganahan jud intawon di kang matikdulan ang imuhang tangkugo. Umauli muna ako dito, mga doy, kasi yung Zilong nagpost sa bot. Hala, nabilin man og akong mga kauban dito sa taas. Ah, sana makaligtas kayo dyan. Aguroy! Hindi talaga intawon siya nakaligtas, mga doy. Tapos gusto pa intawon nilang mag-surrender. Ala ka, wa ginituno og ginanid, mga doy.
Huwag ingin dito, pilipit ang dila nito.
Will you please repeat it?
Kawawa intawon yung Alpan doon, no? Pinagkaguluhan intawon siya sa apat. Bakit ka pa kasi sumukol? Eh, ang dami nga niyan, doy. Ah, sagdi lang, doy. Pag may mugawas, butangan. Ah, sana. Sumukol ka pa sa akin. Inya, unsaon na lang nato ani karon? O bakit mo intawon hinatak, Franco? Napakasayang yung ratatatatat ko, Franco. Ah, diretso na kami dito sa anak ng Vexana, mga doy. Kaya lang, cooldown yung retri natin. Kaya tamang backyard muna tayo. Sure ball natin yan. Abutin na lang intawon. Nakuha ko pa, mga doy. Sumugod yung Franco. Ah, sumugod na rin ako. Nilabas ko na yung mga bag-ang ko. Kaso wala mang nadali, mga doy. Abuti na lang talaga. Naharangan ako ng Franco. Nailigtas niya ako pero nadali gid intawon siya.
Ay, ligtas yung puri ko. Salamat, ha.
Sumukol pa nga sana ako dito pero wag na lang mga doy, lumuoy na intawon ako sa kanila. Lumalum pa intawon yung mga kakampi ko dito. Ay naunsa naman intawon mo ni oy. Ratatatatatatat. Abuti na lang talaga nadali ko yung Zilong. Ay pumasok na naman yung predator kaya tumulong tayo dito. Bahala na. Ratatatatatatat. Agoy, kailanganin ako mga doy. Tumabang kayo sa akin. Wala na, impas na siguro ang katungod ko dito. Hala ka, bakit napakaswerte ko?
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
At dahil malayo tayo sa kanila mga doy, ginamit ko na yung bagang ko dito. Kaya nadali gid in taon yung kalaban mga doy kahit hindi tayo nakakuha niyan. Aka, andito naman yung paro-paro. Eh, saan ka in taon pupunta doy? Rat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 . Nasa na. Kala mo siguro makaligtas ka pa. Andito, bakbakan na naman ah. Walang katapusang bakbakan to mga doy. Labas ng lahat ng maisugin. Ba't ang aga mo yung taong pumatong doy? Ay naunsa man kaning pakalitan man ko nimo. Ah sige, andito na yan. Ah, ka talaga magmahay sa akin kasi dito ka sa akin pumatong doy. Uy, naunsa mang hinatak pa yung taong prangko. Ah, nandito yung Zilong. Uy, la, bakit yung taon ka naka-winchant doy? Ay naunsa ka naman in tawo ni. Hindi ko na pinilit yung minyak na yun mga doy kasi magsiniguro tayo ka, mahirap pagbasig masipyat tani anan. Doon na lang tayo sa sigurado mga doy, baka yung kalaban yung maging sigurado nito kaya maningtiil jud ta ani aron mudaog ta mga doy. Maraming salamat sa inyong oras at tinapos niyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe ay naghulat in tao na sabihan pa kita.